Mayroon na naman tayong papalitan mga idol dito sa ating Supremo. Yan. Yung rocker arm holder ko kasi mga idol, na-loose thread ko yung mga bolt dyan, yung pinagkakapitan ng bolt sa loob, yung rocker arm holder. Papalitan natin mga idol. Ayan. Ang papalitan natin mga lods, ito. Yun mga yun ang na-loose thread. At saka yung isa dito. Ayan, nakuha na natin. So yung mga pyesa nun, lilipat lang natin dito. Tapos balik na natin dito mga idol. Oh. Madali lang naman kuhanin. Apat na bolt lang naman yung tinatanggal dyan mga idol. Apat na malalaki, saka dalawang maliliit. Lilipat natin muna mga idol yung pyesa mula dito papunta doon sa bago. Ito lang naman yung naging problema niyan mga idol. Ito. Yan. Tsaka yun. Na loose thread. May bago na tayo at saka may mga bago na rin tayong bolt para dito sa bago. Ayan. Ang lambot lang pala nito mga idol. Akala ko mahigpit yan. Malambot lang pala. So walang problema. Yan. Babalik na natin mga idol doon sa makina. Okay na. Doon na tayo sa makina ulit. Higpit tornilyo na lang tayo mga idol. Dali na lang to. Madali lang naman kasi may mga guide-guide naman na.
So, wag na natin pahabain pa yung video natin mga idol. Tapos titingnan lang natin naman yung valve adjustment. Yan. Eh, gauge na lang natin yan ulit para sa double check. Tapos okay na. Para hindi na kayo mainip sa panonood. Yan na lang naman mga idol, dalawang tornilyo na lang, okay na. Nga pala mga idol, pagka nagbabalik kayo ng mga tornilyo dyan, mga bolt dyan, ingatan yung mahulog po doon sa loob para iwas abala. Ako, ang diskarte na ginamit ko dito mga idol, imbes na magsapin-sapin pa tayo doon, tinatalian ko lang po ito. Tinatalian ko, pagka na-shoot na doon sa thread, pwede na natin tanggalin yung tali. Pagkakatali. Ayan, kita natin mga idol. May tali lang. So, ikutin natin ng bahagya para tumaas. Dito lang natin i-adjust. Yan, ganito mga idol, oh. May tali lang. Isang mabisang paraan yan mga idol. Kasi pagka habang ginaganon nyo yan, nabitawan niya sa loob. Abala pa yan mga idol. Magbabaklas pa kayo nito. Luwagan natin yung isa. Luwagan muna natin mga idol yung isa. Konting piktos lang. Ayan, okay, lumuwag na. Ngayon, pag kumagat na doon sa thread, tanggalin mo na yung tali mga lods. Protection lang yan para hindi malaglag. Ayan. Diskarte lang mga idol. Sa kanyo nahigpitan. O, diba? Nga pala, para maisuli nyo to ulit, yung tensioner, luwagan nyo muna. Okay na, konting higpit na lang yan mga idol. Tapos, adjust natin yung barbola natin, yung mga rocker arms, yung clearance niya. Yung valve clearance mga lods. So, okay na.
Basta yan mga idol, talian nyo, kaya lagyan nyo dito ng sapin para hindi mabitawan nyo man eh. Hindi na kayo magbabaklas nito, itong area na to, para makuha nyo lang yung nalaglag na pyesa. E buti kung pumunta papunta rito eh, kung pumasok pa ron mga idol, laking problema. Naibalik na natin mga lods. Yan. Yan ang diskarte ni Manoy. Hindi na po natin kailangan magbayad pa. Kung kakayanin din naman na gagawin na lang. Gawin nyo na lang po mga idol, natuto pa kayo. Ngayon lang din naman ako nagbaklas niyan. So madali lang naman yan. Basta tingnan nyo kung paano nakapwesto. Tamang direksyon. Ayan. Maibabalik nyo rin po yan. So naibalik na natin. Titestingin na natin. Neutral. Good. Na-tune up na rin natin yan mga lods. Yan, umaandar na yan. Nung hindi kasi natin pinalitan mga idol, dito oh, dilik yung langis dyan kasi hindi na siya napipress ng dalawang bolt doon at saka yung nandoon sa kabila. Hindi niya na naipipress to, hindi na naididiin doon sa goma, medyo nakaangat na. Kaya ayun, naglilik dito yung mga langis. Umaandar yan mga idol. Na-adjust na rin natin yung tensioner natin. Ayan. Kasi kailangan din kasi baklasin yan eh, para doon sa pagpapalit ng guide ng kadena sa loob dito banda. Ayan, ang naririnig na lang natin yung pitik ng kuryente. Malakas. Pero yung lagatik ng makina wala tayong naririnig. Ayos na mga idol. Salamat po sa panonood mga idol. Hanggang sa muli po sa mga susunod pa nating mga diskarte.